Paano ko kaya mabibili yung cellphone na gusto ng anak ko? Eh napakamahal nun. Kailangan ko magsumikap magtrabaho para mabili ko yun.
Bitin ng Cherry Mobile, pre.
Hmm, matutulog na nga lang ako.
Pre, nakabalik ka na ba?
Hindi pa nga pre.
Tara, tulungan kita. Punta na sa barracks na.
Tara.
Boss, pwede po bang magwalo yung aming kasamahan?
Sino yan?
Ito mo, boss.
Boss, pwede ba akong bumalik kahit twenty-five thousand lang?
Hindi kita mabibigyan ng ganyang kalaki. fifteen K, pwede pa.
Ah, sige boss, salamat.
O sige, sandali. O, ito na.
Salamat po, sisiguraduhin kong ba- mababayaran ko to.
O sige, ikakaltas ko sa tatlong buwan mo yan.
Ayos ba, pre?
Oo pre.
May pambili ka na ng cellphone sa anak mo. Siguradong matutuwa yun.
Maraming salamat pre dahil tinulungan mo ako.
Ano basketball? Ano kaya ang ulam? Ano ba naman yan, tay? Tuyo na naman ang ulam. Dalawa na lang nga lang tayo dito. Di ka pa makabili ng masarap na ulam. Hmm, matutulog na nga lang ako.
Pasensya ka na anak. Kung alam mo lang paano ako naghihirap para lang mabili ang hinihiling mong cellphone. Hayaan mo sa susunod, makakabawi din ako sa'yo anak.
Pre, ayos ka lang. Dala ka na kaya sa doktor. Parang napapadalas na ata ang sakit ng ulo mo.
Hindi pre, pagod lang to pre. Tsaka tignan mo naman yung panahon, napakainit.
O bahala.
Pre, update pala tayo ngayon. Ano ang balak mo? Di ka pa bibili ng cellphone ng anak mo?
Ay, bibili sana ako pre. Kaso, masasama mo kaya ako?
Oo naman pre, ikaw pa.
Salamat pre, ligpit ko lang to. Sige pre, hintayin na lang kita sa simbahan.
Sige pre.
Nasaan na kaya si pare ko? Ba't ang tagal niya naman? Ay, ito na pala siya.
O pre, tara na.
Tara na.
O pre, nandito na pala tayo.
Gusto sir, check niyo muna po yung cellphone kung okay na sa inyo.
Ah, sir, okay na po ito.
Ba bali ano lang po yan sir, bali twenty-five K lang po yan.
Ah, ito po, sir. Maraming salamat. Maraming salamat, sir.
Sige sir.
O pre, sigurado matutuwa niya ng anak mo.
Kaya nga, pre. Ah.
Pre, ayos ka lang. Pre, pre, ano nangyari sa'yo pre? Kaya ka lang, tatawag ko ng ambulansya.